Para sa mga mahilig sa kwentong nakakakilabot at misteryosong karanasan, dito na kayo. Huwag palampasin ang bawat kwentong magpapatayo ng balahibo niyo. Mag-subscribe na sa Kwentong Buhay T V at samahan kami sa mundo ng hindi maipaliwanag. Handa ka na ba? Huling pasahero. Si Miguel ay isang call center agent na palaging sumasakay ng huling biyahe ng bus pauwi. Sanay na siya sa tahimik at halos walang sakay na bus pagsapit ng hating gabi. Ngunit ngayong gabi, may kakaiba siyang nararamdaman, parang may malamig na hangin na dumadampi sa batok niya, kahit sarado ang mga bintana. Naupo siya sa bandang gitna, malayo sa ibang pasahero, dalawang matandang babae at isang lalaking nakayuko. Ang konduktor ay walang imik habang naniningil ng pamasahe. Tahimik ang lahat, tila walang gustong magsalita. Habang tumatakbo ang bus sa madilim na kalsada, unti-unting bumaba ang mga pasahero. Hanggang si Miguel na lang at ang lalaking nakayuko ang natira. Kinabahan siya. Nakapikit ang lalaki, parang natutulog. Isasri, may bumulong mula sa likod. Napalingon siya pero wala namang tao. Pinilit niyang huwag magpanik. Inisip niya na baka pagod lang siya. Ngunit nang dumaan ang bus sa ilalim ng post ng ilaw, napansin niyang walang anino ang lalaking katabi niya. Dahan-dahan siyang tumayo at lumipat ng upuan. Pinakiramdaman niya kung gumalaw ito pero nanatili itong nakayuko. Maya-maya, biglang nagsalita ang konduktor. "Boss, ikaw na lang pala natitira." Napatingin si Miguel sa lalaki, wala na ito sa upuan. Pero wala rin siyang nakitang bumaba. Biglang napahinto ang bus sa tapat ng isang lumang waiting shed. Bumukas ang pinto, ngunit walang sumakay o bumaba. "Wala naman pong bababa," sabi ni Miguel. Hindi sumagot ang driver. Sa rearview mirror, nakita niya ang konduktor na namumutla. Dahan-dahan itong lumingon kay Miguel. "Teka, boss, ikaw ba talaga ang huling pasahero?" Nang lingunin niya ang kanyang paligid, doon niya napansin wala na siya sa loob ng bus. Nasa madilim na kalsada siya, sa harap ng waiting shed. Nasa tabi niya ang lalaking nakayuko, ngayon ay nakatingin sa kanya walang mukha.